Hindi na mawawala ang pangalan ni Michael Jordan sa diskusyon kapag greatest of all time na ang pinag-usapan. Bago pa ang anim na kampyonato, Finals MVPs, multiple All-Star selections, League MVP honors, umaapaw na scoring champ, All-NBA accolades, All-Defense at marami pang samot-saring parangal, ang tropeyo ng Rookie of the Year ang unang malaking milestone achievement ni MJ sa NBA. Itong nagmistulang patikim sa makinang at kabilib-bilib na karera ni Mike. Sa edad na 21, binuhat ni Jordan ang Chicago Bulls gamit ang kanyang ekstraordinaryong talento. Sa dami na nagkwento ng bawat yugto ng kanyang mga tagumpay at kampeonato, marahil maisip mo na alam mo na ang lahat tungkol kay MJ. Pero sa puntong ito, isasalaysay ko sa iyo ang isang kabanata ng kanyang karera na hindi masyadong pinag-usapan ng karamihan. Halina't silipin natin ang naging takbo ng unang taon ni Jordan sa NBA. Gaano ba katinik maglaro si number 23 noon? Ito ang pagsibol na nag-iisang Michael Jordan. 1984 nang madraft third overall si MJ na may tunay na pangalan na Michael Jeffrey Jordan. Bago ang unang taon ni Michael sa Bulls, galing ang Chicago sa 27-55 win-loss record. Pangalawa sila sa may worst team standing that season. Bukod dito, 3 taon na rin nasa playoff drought ang Bulls. Kaya nang piliin nila si Jordan during the draft night, ito pala ang desisyon na tutuldok sa lahat ng kamalasan ng franchise. October 26, 1984, ang unang opisyal na laro ni Mike sa NBA. Kontra ito sa Washington Bullets. Sino mag-aakala na ang unang koponan pala na nakalaban ni Mike sa liga ay ang siyang franchise din na huli niyang magiging koponan bilang isang manlalaro? Sa game na yon, nagtala ang 6'6" rookie ng 16 points, 6 rebounds, 7 assists, 2 steals, 4 blocks at 5 turnovers. Jordan shot 5 out of 16 from the field at 31% shooting. He was a starter right off the bat and played 40 minutes that game. Hindi ganun kaglamoroso at overwhelming ang unang laro ni Jordan sa NBA. Gayunpaman, panalo ang Chicago sa game na to kontra Washington. Di kaaya-aya sa mata ang 31% shooting at 5 turnovers, but the steals and blocks were a big revelation. Isang pasilip na ang rookie ito ay isa ring matinik na defender sa kanyang posisyon. Dahil sa mga sumunod na laro, ganito ang mga bumadbad na eksena. For 16 consecutive games, ito'y matapos ang eksaktong isang buwan. Laging may ambag sa puntos, rebounds, assists, blocks at steals ang 21 anyos na Jordan. Puno ang stat sheet ng batang MJ. Sa record na 8-8 ng Chicago, ibang level na kaagad ang Michael Jordan na isang buwan pa lamang ay tinatagal mula nang tumapak sa liga. Sa produksyon na 26.5 points, 5.8 rebounds, 4.4 assists, 2.9 steals at 1.8 blocks. Sa 35 minutes playing time, hindi nakapagtataka kung bakit siya ang hinirang na Rookie of the Month sa unang buwan ng season. At kung ikukumpara to sa unang buwan din na produksyon ni Hakeem Olajuwon na magiging matinding karibal niya sa pinakamahusay na rookie ng taong yon, nakalamang agad si MJ sa 7-footer center ng Houston. Maagang namulat ang liga sa mga kayang gawin ni Michael sa basketball court. Bumibitin at lumilipad sa ere. Andun na rin yung mga acrobatic shots at walang humpay na aggressiveness, mapa-opensa man o depensa. Tila veterano sa bawat galaw at pagdomina niya sa kanyang mga nakakasagupa.
Ito ang dahilan kung bakit puno ang stadium masaksihan lang maglaro si Jordan. Biruin mo, nakakadalawang linggo pa lamang ito sa NBA, umiscore na agad si Mike ng 45 points sa isang game. At kung susumahin naman natin lahat ng kanyang 40 plus points in his rookie season, makapitong beses niyang inulit ito. Sa nakalipas sa 4 na dekada, yan ay mula 80s hanggang sa kasalukuyan. Hawak ni Jordan ang may pinakamaraming laro na rumekord ng 40 plus points in a single season by a rookie. Ang pinakamalapit na na nakagawa nito ay si Allen Iverson noong 1996-1997 na nakalimang 40 plus points naman sa kanyang rookie year. Ibang klaseng halimaw na agad si Mike kahit baguhan pa lamang noon. His best offensive performance happened on February 12, 1985 kontra yung Detroit Pistons, where he scored 49 points, grabbed 15 rebounds with 5 assists and 4 steals. Panalo ang Bulls sa Pistons sa score na 139-126. At kung inaakala mong sa puntos lang matinik ang rookie na Jordan, pwes dapat malaman mo din ito. Sa kanyang unang taon, 17 times siyang nagtala ng double-double. Tatlong beses naman nagtala ng triple doubles. At kung 49 ang kanyang season high sa puntos, ito naman ang mga season high niya sa rebounds, assists, steals at blocks. All in all, tumotal si Mike ng 2,313 points, 534 rebounds, 481 assists, 196 steals at 69 blocks sa buong rookie season niya. Sa huling 40 taon, si MJ lang ang tanging rookie na umabot ng lagpas na 2,000 points. Siya rin ang league leader in total points in 1984-1985 season. Top 3 siya sa points average, number 2 siya sa free throws made, top 5 sa steals department, and arguably the best shot blocking guard sa kanyang unang season. Nakasama rin sa MVP discussion si Michael, kung saan pang-anim siya sa MVP voting. Totally deserving para kilalanin agad bilang all-star starter at mapasama rin sa second All-NBA team kahit rookie pa lamang. Hindi man landslide sa voting, but he was undeniably the better rookie over Hakeem Olajuwon. Kaya sa kanya ibinigay ang Rookie of the Year award. MJ's first season was a masterpiece. At 28.2 points per game, 6.5 rebounds per game, 5.9 assists per game, and 2.4 steals per game, shooting at 51% from the field. Isa si MJ sa dalawang tanging rookie sa NBA history na nag-average ng more than 25 points, 5 rebounds at 5 assists. Walang duda kung bakit naging idolo siya. Di lamang ng mga manonood, kundi pati na rin ng mga next generation players ng NBA. Hindi lamang kasi sa highlights reflected yung husay ni MJ. Backed up ito ng mga numero at resulta, mga ebidensya na nagpapatunay na bukod tangi ang kanyang kakayanan. From one of the worst teams ng liga, umangat ang Chicago as a promising team. The rookie Jordan led the team in points, rebounds, assists and steals. Wala masyadong kuda at salita, kundi puro trabaho lang mula sa simula. Nagtapos ang Chicago sa win-loss record na 38-44. Sapat na para pumasok sila sa playoffs. Averaging 29 points sa buong series, binitbit ni Jordan ang Bulls kontra Milwaukee Bucks. Ngunit sa loob lamang ng apat na laro, tinapos ng Bucks ang serye. Dito natapos ang rookie campaign ni Jordan sa NBA.
Sadyang mahirap pantayan ang kabuuang naging karera ni Air Jordan sa NBA dahil ang mga numerong ito sa kanyang rookie season ay minsan di hamak na mas mataas pa sa mga numero ng mga players na nasa kanilang prime na. Isa to sa mga rason kung bakit malaki pa rin ang lamang niya sa diskusyon at argumento ng greatest of all time. Ikaw ba, ano ang sukatan mo ng greatest of all time? Magandang ikomento mo na yan sa ibaba at pag-usapan natin. Don't forget to like and share this video, follow our page, and subscribe to our channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng NBA basketball.